Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag.
Sa video na ito, ay pakinggan natin ang pangangaral ng isang ministro ng Iglesia ni Cristo, na puno ng paninira at pagbibintang, na umano'y ang simbahang Katoliko ay Iglesia ng Kadiliman. Ito ang isa sa napakasakit na pang-aalipusta mula sa Iglesia ni Cristo sa Pilipinas, para sa isang miyembro ng simbahang Katoliko. Gumamit sila ng isang talata upang patutunayan umano, na ang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas ay ang Iglesia ng Kaliwanagan, o ang tanging iglesia ng nagdadala ng liwanag sa buong mundo. At nananawagan na dapat na ang mga nasa Iglesia ng Kadiliman ay lumipat na sa kaharian ng Panginoong Hesu Kristo, upang maaahon at maligtas mula sa kadiliman ng paniniwalang Katoliko. Ito ang aral na ipinahayag ng isang ministro, na tinahasan ng simbahang Iglesia ni Cristo, upang sabihin sa buong mundo na ang iglesia na itinatag ni Felix Manalo ay ang iglesia na sinabi ng Panginoong Hesu Kristo na magtataguyod ng liwanag para sa kaharian ng Diyos.
Hindi po masamang lumipat ng relihiyon kung ang lilipatan po ay ang tama o ang tunay na relihiyong sa Panginoon Diyos. Ang totoo, kapatid na Romel, ang Panginoon Diyos po ang siyang unang gumawa nito sa kanyang mga lingkod. Mga kaibigan, inilipat po ng Panginoon Diyos ang kanyang mga hinirang mula po sa kadiliman at dinala sa kaliwanagan. At iyan po ay mababasa po natin dito po sa Kolosas sa one trese hanggang sa katorse ay ganito po ang nakasulat, na siyang nagligtas sa atin sa kapangyarihan ng kadiliman at naglipat sa atin sa kaharian ng anak ng kanyang pag-ibig. Sa makatwid, sa Iglesia ni Cristo po inililipat ng ating Panginoon Diyos ang mga iniligtas niya sa kadiliman at dinala sa kaliwanagan.
Ayon sa ministro na ito, malinaw na kanyang pinahiwatig na ang Katoliko ay ang iglesia ng kadiliman. Kahit na hindi niya binanggit ang pangalang Iglesia Katolika, ngunit klarong-klaro na dito niya inihambing ang salitang kadiliman. Bagamat hindi niya ito direktang sinabi, ngunit para sa mga taong may matitino na pag-iisip, ay madaling intindihin. Dahil mula noon, wala namang ibang simbahan na pinagmumula ng mga taong may gustong lumipat sa ibang paniniwala, kundi ang mga nasa Iglesia Katolika Romana. At pinagmalaki niyang pinahayag na ang Iglesia ni Cristo ay ang simbahan ng kaliwanagan, kung saan dapat umano na lumipat ang lahat upang maligtas, at mapabilang sa iglesia na itinatag ni Kristo sa Pilipinas. Ginamit niya ang isang talata, na umano'y kagustuhan ni Kristo na dapat lumipat ang isang tao, mula sa kadiliman tungo sa kaliwanagan.
Ngunit, alam natin ang talata na yun, ay wala namang nakasulat na mula sa simbahang Katoliko ang kadiliman, kaya dapat ang mga tao ay lumipat, at lalo nang walang nakasulat na Iglesia ni Cristo sa Pilipinas, ang dapat paglilipatan. Subalit, malakas ang kanilang paniniwala, na ang sinabi ni Kristo na kadiliman, ay nagtuturo sa simbahang Katoliko. Ibig bang sabihin, na yaong mga tao na nabubuhay mula noong pangalawang siglo hanggang sa taon na itinatag ni Felix Manalo ang umano'y Iglesia ng Liwanag, ay hindi na nakapasok sa kaharian ng Diyos, dahil sila ay namatay na hindi pa nakalipat sa Iglesia ni Cristo sa Pilipinas? Ngunit pinipilit ng ministro na ito na paniwalaan ang kanilang pagkakaintindi sa talata, na dapat sa Iglesia ni Cristo sa Pilipinas bilang liwanag, ay lumipat ang mga miyembro ng Iglesia Katolika, upang maaahon sila sa kadiliman. Sa pamamahayag nilang ito, isang inosenteng tao lamang ang kanilang mapapaniwala. Ngunit para sa tao na may wastong pag-iisip, tiyak na hindi nila mapapaniwala ang kontrobersyal na pananaw na ito ng Iglesia ni Cristo, na tiyak isa lamang paninira, at nagmumula lamang sa kanilang gawa-gawang interpretasyon sa Biblia, at kasaysayan ng nauunang Kristyanismo. Dahil paano magiging totoong testigo ang kanilang pangangaral tungkol sa napakatagal ng nakalipas na panahon, samantalang nagsimula ang kanilang relihiyon sa nineteen fourteen lamang? Malinaw na sila ay nagpapatotoo sa mga bagay na hindi nila nakikita at narinig. Ito ang tinawag na pagsisinungaling na pangangatuwiran. Ang kanilang batayan ay sa pamamagitan lamang ng kanilang paniniwala, na umano'y ang tunay na simbahan na itinatag ni Kristo ay naglaho noong unang siglo, dahil sa apostasya o pagtalikod sa tunay na pananampalataya. Ayon sa kanila, ang simbahang Katoliko ngayon ay isa na lamang ipokrito, at nagdagdag ng mga aral at tradisyon, na hindi nakabatay sa Biblia, kaya't ito ay naging Iglesia ng Kadiliman. Narito ang iilang mga dahilan kung bakit tinawag ng pastor na ito na Iglesia ng Kadiliman ang Katoliko. Tinutukoy ng Iglesia ni Cristo ang mga aral tulad ng Trinidad, pagka-Diyos ni Kristo, paggamit ng mga imahen, at purgatorio at marami pa, bilang mga aral na wala umano sa Biblia. Ayon sa kanila, ito ay mga gawa-gawa lamang ng simbahang Katoliko, at naniniwala sila na si Felix Manalo, ang huling sugo ng Diyos, na nagpanumbalik sa tunay na simbahan na nalilipol. Ginamit ng Iglesia ni Cristo ang mga talata sa Biblia, tulad ng Isaias Kapitulo forty-three versikulo singko hanggang sais, upang patunayan na ang paglitaw ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas ay isang katuparan ng propesya, na umano'y pagbangon ng Iglesia ng Kaliwanagan.
Ngunit, mas mainam na uulitin at suriin natin, ang talata na kanilang pinagbabasihan na umano'y ang Iglesia Katolika Romana, ay ang Iglesia ng Kadiliman. Ayon sa talata na kanyang binasa, ang aklat ng Kolosas Kapitulo uno versikulo trese hanggang katorse, ito ang sinabi. Panipi, iniligtas niya tayo mula sa kapangyarihan ng kadiliman, at inilipat tayo sa kaharian ng minamahal niyang anak. Malinaw na ang talatang ito ay nakasentro sa salita ng Diyos na Ama. At kung ating uunawaing mabuti ito, ay may dalawang konsepto kung paano maiintindihan. Ang unang pangungusap na nakasulat dito ay ang salitang, iniligtas niya tayo mula sa kadiliman, at agad nilang binigyan ng kahulugan, na umano'y ang salitang kadiliman ay nangangahulugan para sa Iglesia Katolika Romana. Dito pa lang, malinaw na gawa-gawa lamang nila ang pagbibintang sa Katoliko, at hindi galing sa Biblia. At hindi maaring reperado ito sa Iglesia ni Cristo sa Pilipinas, dahil panahon pa ito ng pananaig ni Kristo sa kadiliman, sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay sa krus. Sa makatuwid, ang pangungusap na ito, na may nakasulat na iniligtas niya tayo mula sa kadiliman, ay reperado na mula sa pagkakasala tungo sa liwanag at hindi tungo sa Iglesia ni Cristo sa Pilipinas. Narito ang kahulugan ng salitang kadiliman na binanggit ng talata. Sa Ebanghelyo ni Juan Kapitulo tres versikulo labing-walo, ganito ang sinabi. Ito ang hatol, naparito ang ilaw sa sanlibutan, ngunit inibig pa ng mga tao ang kadiliman kaysa ilaw, sapagkat masama ang kanilang mga gawa. Malinaw, na nagpapakita ito na ang kadiliman ay sumisimbolo sa kasamaan, at kawalan ng katotohanan, at madalas na pinipili ng tao ang kasamaan kaysa sa liwanag ng Diyos. Sa panahon na ito ay alam ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas, na wala pang Iglesia Katolika Romana. Pero bakit pinipilit nilang pagbibintangan ang Iglesia Katolika? Na umano'y ang salitang kadiliman, ay ang simbahang Katoliko kung saan sinabi ng talata na mula doon, umano'y inilipat tayo ng Panginoong Hesu Kristo, matapos ng kanyang pagkamatay sa krus. Samantalang ang simbahang Katoliko na kanilang tinawag na kadiliman, sa mga araw na iyon, ay hindi pa opisyal na nabubuo. Kaya, tiyak na ito ay walang katotohanan, at ginamit lamang ang talata, upang pagbibintangan ng iglesia, na hindi pa eksistido sa panahon na iyon. At ang totoong pinahiwatig ng talata na may salitang kadiliman, ay walang iba kundi ang pagkakaalipin sa mundo ng kasalanan. Na mula doon ay iniligtas tayo, tungo sa liwanag ng kaharian ng Panginoong Hesu Kristo. Sunod nating suriin ang pangalawang pangungusap na ginamit ng talata, nang sinabi nito ang salitang At inilipat tayo sa kaharian ng minamahal niyang anak. Malinaw na hindi nila masasabi ang wastong pag-uunawa sa salitang ito. Ito ay nangangahulugan na dahil sa pagkamatay ng Panginoong Heso Kristo, ay yaong kanyang nailigtas ay nailipat na sa kanyang kaharian. At ang kaharian na ito, na doon na niya inilipat ang mga makasalanan, ay malinaw na hindi ang iglesia o kaharian ni Kristo na nasa Pilipinas. Dahil paano naman ito ililipat na wala pa namang Iglesia ni Cristo na naitayo sa Pilipinas? Ibig bang sabihin, na ang salitang paglilipat, ay hindi pa nangyayari? Dahil wala pa si Felix Manalo. At hindi po naman maaring angkinin ng mga ministro na ito, ang totoong iglesia noong naumano'y kanilang kasamahan. Dahil sila naman mismo ang nagsasabi, na ang Iglesia Katolika ay ang nauunang simbahan na itinayo ni Kristo sa Jerusalem. Pasugo Magazine, April nineteen sixty-six, pahina apatnapu't anim, ang Iglesia Katolika, sa pasimula, ay siyang tunay na Iglesia ni Cristo. Ibig po bang sabihin, na mula noong pagkamatay ng Panginoon sa unang siglo, ay sa nineteen fourteen pa lamang nailipat ni Kristo mula sa kadiliman ng pagkakasala, ang iglesia na kanyang tinubos? Ang tagal naman po. Kawawa naman yaong mga tao, na hindi na nakaabot pa sa pagtatag ni Felix Manalo ng iglesia, na umano'y liwanag na paglilipatan ng mga taong nagmula sa kadiliman. At ang malinaw na kasinungalingan na ating maririnig mula sa mga ministro, ay ang pagsasabi na naubos ang unang iglesia, na itinatag ng Panginoong Heso Kristo. Hindi ba nakakatawa ang pangangaral na yan? Grabe naman, wala ba talagang natitira sa kanila? Ito ang uri ng pagbibintang na halatang walang katotohanan, dahil ni isang Bible scholar, o anumang malalaking referensya, ay walang nagsasabi na ang iglesia noon ng mga apostol, ay walang sumusunod na mga pinuno.
Ang iniisip ko na imposible naman talaga, di ba, na biglang nawala lahat ng Kristiyano nang namatay lahat ng apostoles? Parang walang logic ba? Saan yung logic kung ganyan yung iisipin mo? Kasi ako naniniwala kasi ako na uh, nang mamatay ang apostoles, meron talaga yan silang mga sumusunod. Hindi talaga yan napuputol. Imposibleng maputol yan. Yan, yan talagang nasa isip ko.
Ang uri ng prinsipyo na katulad nito, ang wala sa Iglesia ni Cristo, ang pananaw nila sa kasaysayan ay walang halaga, dahil ito ay nakalipas na. Ngunit, ito pala ang magpapatunay na ang Iglesia ng Liwanag ay hindi ang iglesia na tatag lamang sa Pilipinas, kundi ang iglesia na mula pa sa Jerusalem. Kaya nakikita natin na isang kabaliktaran ang pangangaral ng Iglesia ni Cristo, dahil baka po ang salitang kadiliman ay nasa kanila na dapat lisanin na ng kanilang mga kaanib, at bumalik na sa Iglesia ng Kaliwanagan. Sana po may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.